Hindi ako matulog. Ayan yung puppy, oh, maingay. Gusto talagang lumabas. Makulit yung iba, naglalaro, natutulog. Siya talaga. Ang ingay niya. Gusto lumabas. Ang ingay mo, puppy. Ba't ka gusto mo lumabas? Diyan ka lang. Ay, naku. Gusto niya kasi lumabas at saka gusto niya pumunta doon sa ano, sumiksik doon sa ilalim ng kama. Kaya pinapasok ko siya. Ayun, ang ingay talaga niya. Kala ko dididi. Lalabas at dididi lang. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Ilalabas ko. Lalo na nga. Ilalabas ko. Papunta yan sa... Ay, masaya-masaya, oh. Yung buntot, oh. Masaya-masaya kasi nakalabas. Ayan. Kakatapos lang nilang dumidi kay Snowy. Gusto talagang maglakwatsa dito sa labas kahit gabi na, madaling araw na, natutulog ako. Ayan. Ang kulit ni puppy, oh. Sayang masaya. Kasi nakalabas. Gusto niya talaga dito lang sa labas. Pinasok ko sila. Tapos na kasi silang dumidi. Nung pinasok ko, ayun, nagwawala. So, nandito na siya sa labas, tahimik na siya. Ano anong gagawin mo? No, puppy. Ay! Ano bang gusto mo?